Hatid muna natin sa bahay ito. Tapos, meron pa tayong ito, tatlong pirasong labong. May gatong na tayo. May pang-ulam pa tayo mga kadayo. Tara, uwi na tayo mga kadayo. Samahan niyo ako mga kadayo dito sa bundok para manguha ng panggatong. May dala tayong itak at sako dito. Lagayan natin ng panggatong natin. Tara mga kadayo, samahan niyo ako dito sa bundok. Sa aking paglalakad mga kadayo, may napansin akong labong dito sa may puno ng kawayan. At dahil nadaanan na natin, kukunin na natin ito mga kadayo. Ang laking labong mga kadayo, swerte natin. Titingin pa tayo mamaya ng isa mga kadayo. Makakuha lang tayo ng dalawa o tatlo, pwede na ito mga kadayo. Ayan, ang laki mga kadayo, ano? Makikita nyo. Lalagay muna natin dito sa sako mga kadayo at titignan pa natin yung kabilang puno ng kawayan. Baka meron pa. Makakuha lang tayo ng tatlo o dalawa ay okay na. At meron pa nga akong nakita dito mga kadayo. Napakaswerte naman ng pagpasok natin dito sa bundok. Ilang araw na po kasing nag-uulan dito sa amin, kaya dumami na naman po ang mga labong dito or tambo kung tawagin dito mga kadayo. Tara, kunin natin. Ayan, ang laki mga kadayo. Nakakadalawa na tayo mga kadayo, ano? Makatatlo lang tayo mga kadayo na ganitong kalalaki ay okay na. Ayan mga kadayo, nakita nyo, nakakadalawa na tayo. Ayan mga kadayo. Nakapasok pa lang natin dito sa bundok. Nakakuha na tayo ng labong para tayo may uwi ngayon. Kahoy naman hanapin natin para may panggatong tayo. Swerte nung pasok natin sa bundok, may mga labong na naman. Kaya meron tayong may uwi. Gatong na lang, panggatong na lang hanapin natin. Sa buhay natin mga kadayo, ano, kung hindi mo sipagan, wala. Kaya dapat kumilos din tayo, ganun. Sana makakita tayo ng yung mga punong kahoy, no, para may mauwi tayong panggatong. Mga sariwa pa mga kahoy dito. Maghanap na lang tayo mga kadayo. Yung mga natumba na. Baka bawal magtumba ng kahoy dito. Hindi rin natin maigagatong pagbasa. Kaya yung mga tuyo na lang hanapin natin. Nakakalayo na tayo mga kadayo. Tawid tayo dito sa kabila para may maiuwi tayong panggatong. Meron naman na tayong dalang ano, tambo, ano. Hanap tayo.
Dito sa kabila meron. Ayan. Pasukin natin tong kabila. Ito, mga kadayo, nakakita tayo. Tuyo kaso basa. Okay lang yan, patutuyuin natin sa bahay. Ayan, mga kadayo, may ano na tayo. Lalagay natin sa sako. So ayan, mga kadayo, nailagay na natin sa sako yung ating kahoy, ano. Uuwi muna tayo. Babalikan natin mamaya yung isang puno kasi may tuyo dyan. Balikan natin. Hatid muna natin sa bahay ito. Tapos, meron pa tayong ito, tatlong pirasong labong. May gatong na tayo. May pang-ulam pa tayo, mga kadayo. Tara, uwi na tayo, mga kadayo. Uwi na tayo, mga kadayo. Meron na tayong panggatong. Meron pa tayong pang-ulam. Ayan, mga kadayo, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa bundok, ano. Ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.